At kung meron pong halalan sa twenty twenty-five, meron din pong halalan sa mga subdivision, mga homeowners. Hindi din ho nawawala ang uh, politika at uh, eleksyon sa mga homeowners, lalo po sa mga kilala po mga subdivision. Pag-usapan po natin, ito pong uh, lumabas po na balita na meron pong mga ilang mga taga-multinational village ang naalarma dahil po sa dati pong homeowner president. At uh, nangangamba po ang mga residente ng nasabing uh, uh, subdivision dyan po sa Barangay Moonwalk, uh, Parañaque City, kaugnay sa posible nga pong pagbabalik umano, pagbabalik umano ng Shabu Laboratory at pagkaputol ng supply ng tubig sa kanilang lugar. Ito'y matapos nga pong uh, bumalik umano ang pinatalsik na presidente ng Homeowners Association upang hawakan muli ang subdivision na kinikilala naman po ng D S U D o ng Department of Human Settlements and Urban Development. Yan pong uh, dati pong uh, board members ng uh, Multinational Village Homeowners Association Incorporated sa Parañaque City. Yan po ay kinikilala po nilang lehitimo. At meron pong inilabas na resolusyon ito pong Pebrero twenty-nine si uh, D S U D Regional Director Norman Dural. At uh, sinasabi nga po na ito pong uh, eleksyon na isinagawa po ng April twenty twenty-two ay uh, null and void, kung saan ang uh, na-elect po ay si Julio Templo Nuevo. At uh, nasa kabilang linya po natin yung uh, kabilang panig sa katauhan po nito pong uh, subject matter po natin, si Ginoong Arnel Gacutan. Ito po yung uh, presidente po, no, yung presidente po ng uh, Homeowners Association diyan po sa multinational. Pero nauna na nga hong inihayag ng D S U D na null and void po yung April twenty twenty-two elections. Si, uh, ang kung saan nanalo si Julio Te- Templo Nuevo. So naka-hold over position uh, itong si Ginoong Gacutan. Magandang uh, tanghali po, Ginoong uh, Gacutan.
Uh, magandang tanghali po sa inyo, uh, Mister Nasino.
Apo, apo.
Opo, opo.
Uh, welcome po sa D W I Z L U Channel twenty-three, uh, Arnel, uh, Ginoong Gacutan.
Uh,
Si Drew Nacino po ito. Apo.
opo, opo. Salamat po sa airtime na ibibigay niyo sa akin.
Sir, uh, bigyan nyo nga ho kami uh, ng uh, linaw ho dito sa inilabas po na decision po nito pong uh, D S U D and of course, ito pong mga inirereklamo po ng mga kasam ng mga kapitbahay ninyo diyan sa multinational uh, village, uh, sir.
Opo. Alam, alam niyo po rito, no, ang issue lang na napaka-importante po rito ay kung sino po ang lehitimo na dapat po na manungkulan sa Board of Directors ng multinational.
Mm.
No, ito pong mga kalaban ko dyan sa politika sa amin sa subdivision, eh nililihis po nila eh yung mga issue.
Mm.
Kung ano-ano po mga sinasabi nila na wala namang mga basihan. No? Ang importante po rito, sabi ko nga po sa inyo, uh, napa-implement na po ng uh, D S U D yung kanila pong uh, writ of execution with break open order.
Mm-hmm.
Eh, ayaw po sumunod nila Templo Nuevo, uh, lilinawin ko po ah, hindi po si Mister Gacutan at board po ang nagdala ng pulis.
Opo.
Ang pulis po ay nirequest po ng uh, enforcement order na papa-implementa doon sa order.
Mm-hmm.
Ang nakakatakot lang po dito, eh, po magsalita para i-representa nila yung buong homeowners namin.
Mm-hmm.
Eh, magbilang lamang po sa daliri kung ilan lamang po.
Mm-hmm. Opo.
Eh, sabi ko nga, eh, nagpag-desisyon na po ang kataas-taasang hukuman. Yung mga ginawa nilang eleksyon ay null and void na.
Mm-hmm.
Papel po ng desisyon dito ay ipa-implement po ng substitute.
Mm-hmm. Op. Sir, opo, medyo choppy lang po yung uh, signal uh, ni uh, Sir Arnel. Balikan natin si Sir Arnel. Uh, may sinasabi na siyang mga court order di meron kasi dito dito, ditong uh, lumalabas, no, nawalan daw ng saysay yung inilabas na writ of uh, execution ng uh, D S U D na nilagdaan po ni Attorney Normal Norman Dural na nagsasaad po na kinikilala nila ang grupo po ni Ginoong uh, Gacutan na at uh, pinag-uutos sa grupo ni, ito nga, binabanggit natin si uh, uh, Ginoong Templo Nuevo ang pagsuko nga ho ng mga records ng asosasyon kagaya po ng libro. Okay na po? Okay na. Uh, uh, Sir Arnel, ano po yung uh, naputol ho tayo dun sa binabanggit ho ninyo?
Uh, alam niyo po ba, ito po yung mga kaso na isinampa po ng bawat grupo, no? At ito po ay uh, isinampa po namin sa korte, pinakinggan po ng uh, korte ang bawat panig. At nagdesi- nagdesisyon po ang korte, ang uh, C A, ito po ay uh, pumabor po sa akin.
Mm.
Ngayon po, nag-file sila ng mga M R, sumampa po sa Supreme Court. Sa Supreme Court po ay na-deny din yung kanilang mga petition for review.
Motion. Mm-hmm.
Nagkaroon na po ito ng final and executory decision ng kataas-taasang hukuman na ang sinasabi po rito, lahat ng ginawa nilang eleksyon ay null and void.
Null and void na.
No?
Mm.
Ang naging papel lamang po rito ng, uh, ng D S U D ay ipa-implementa. Ipa-implementa po yung order ng korte na ako po ay uh, i-install muli bilang uh, presidente ng aming asosasyon.
Mm. Mm, okay. So kayo po ay uh, kumbaga uh, ibinabalik ika. Uh, sir, uh, So hanggang...
Opo, opo. Actually, na, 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 naibalik po ako eh, Ginoong Nasino, naibalik po ako at nakapagpatawag na rin po ako ng eleksyon.
Opo. Mm-hmm.
Kaya yung sinasabi nilang twenty nineteen Board of Directors, wala na po yan. May bago na pong mga nanunungkulan. Ito po yung twenty twenty-four eleksyon na nirecognize ng D S U D.
Opo. Mm-hmm.
Ang totoo po niyan, nagpa-eleksyon po kami, sila rin po ay nagpa-eleksyon. Sumabay sila sa amin eh.
Mm. Oh.
Oh, ngayon po, nung pagkatapos ng eleksyon nila, uh, sumulat sila kay Attorney Dural para i-recognize po yung kanilang eleksyon. Ito po ay uh, dininay at uh, yung kanila pong eleksyon ay hindi po in-acknowledge ng D S U D.
Mm-hmm.
At ang utos po sa kanila ay i-turn over sa akin lahat ng mga dokumento, property, pera ng asosasyon na hindi po nila ginagawa.
Ayun. So, yun ang uh, ina- inaabangan natin. So, gaano ho ba kalaki ang mga pinag-uusapan ho natin ng mga, uh, sabihin natin, budget or uh, kung uh, nakanino ho ba yung mga yan?
Oh.
Sino ho ba ang uh, ingat yaman yan, uh, Sir Arnel?
Ang, ang, ang budget po ay hawak-hawak pa po nila hanggang ngayon. Ang katunayan po, na, nag-request po kami ng uh, freeze order doon po sa bangko ng asosasyon, no?
Okay.
Na ipa-freeze po namin sapagkat kung hindi po namin na ipa-freeze yung pera, ay maaari pa po nila itong gamitin sa pansarili nilang interes. Halimbawa po dyan, noong September three po, nung kasalukuyang mainit na ang sitwasyon, September three, four, five, six, seven, ay sila po ay nag, uh, nag-hire ng one hundred twenty guards na para bantayan lang sila dyan sa clubhouse.
Mm. Dami.
At ng amount po ng, ng presyo ng uh, gwardiya na kanilang hinire ay eight hundred thousand.
Mm. Wow.
Meron po akong dokumentong hawak niyan. Yan po ang kinu-question namin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Marami pa po kaming mga na-discover na mga dokumento na nagpapatunay na talaga yung pera ng asosasyon ay ginagamit lamang po nila para protektahan yung sarili nila na hindi sila maalis dyan sa clubhouse.
Mm-hmm. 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 Okay. So, D S U D ang dapat hong magpatupad, uh, Sir Arnel, linawin natin, D S U D po?
Opo, opo. Kasi po, ang ganito po yan, no? Ah, naglabas po ng uh, letter order si Attorney Dural uh, directing me to call the, call, call the election. Di po ba?
Opo.
At pinapa-turn over sa kanila. Ngayon, ang ginawa po nila, yung letter order po ni Dural ay kanila pong pinailan ng M R. Nag-M R po sila sa Office of the Secretary.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nung after fifteen days po, lumabas po yung order ng uh, Office of the Secretary through Undersecretary De Guzman na yung kanila pong appeal ay denied na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh.
Supposed to be, after sana sa Office of the, the Secretary, dapat sila mag-file ng appeal na sa Office of the President.
Mm.
Ang ginawa nila, imbis na mag-file po sila sa Office of the President, binalik nila sa Office of the Secretary.
Mm.
Kaya na, na, na technical sila. Kaya ang dapat nilang sisihin dito, yung abogado nila.
Mm.
No? Imbis na sa Office of the President, binalik nila sa Office of the Secretary, kaya nag-lapse po yung fifteen days na uh, allowable period time to appeal to the Office of the President. Kaya naglabas na po ng final and executory decision at the same time, writ of execution.
Alright. Aha. Pero meron may uh, pahayag na ho ba yung kabilang uh, panig kung kailan ho nila isusuko o ibabalik uh, sa inyo yung mga dapat pang i ano uh, uh, Ginoong Gacutan?
Uh, mukhang, mukhang ano po eh, mukhang uh, wala silang balak gawin yan. Kaya yung aming pong legal team ay uh, naghahanda na po ng mga kaukulang kaso na isasampa sa kanila.
Mhm. Alright. Naku, baka meron ho kayong panawagan, uh, Sir Arnel, uh, kung sino man ang pwedeng mamagitan po sa inyo pong uh, dalawang uh, paksyon, no? Ng mga Homeowners Association dyan po sa multinational.
Oh, actually, opo. Oh, ah, yung pong kabilang group, tatlong grupo na ho to eh.
Oh.
Yung grupo po ni Templo Nuevo at grupo po ni Marquez, dati pong magkasama to. Ngayon, na, nahati rin sila eh.
Ah, okay.
No? Naging tatlong paksyon na.
Mm. Mm.
Ngayon, yung sa grupo sa kabila ay may nagpapadala na sa akin ng mensahe na gusto na nila po sa akong kausapin.
Mm.
Ganyan din po sa grupo ni Templo Nuevo, may nagpa-private uh, message na po sa akin na gusto na nilang makipag-usap at nang sa ganun daw ay matapos na po yung, yung uh, gulo.
Mm. Opo. Mm-hmm.
Ang problema lang po, to si Mister Templo Nuevo ay nagbibigay pa po ng uh, false hope eh, sa mga ibang kasamahan niya na uh, pinaniniwala niya pa na meron pa silang legal na gagawin para makabalik. Wala na po. Ang tanging paraan na lamang po para makabalik sila ay lumaban sila sa eleksyon sa isang taon.
Next year pa pala.
Oh.
Hindi naman kasabayan ng May twenty twenty-five <laughs> elections. Ah, Sir Arnel.
Ah, ano, ano po kami, every last Sunday of January.
Okay, alright, alright.
Oh.
Sige po.
Yun po ang aming eleksyon.
Okay.
Ngayon po, uh, Ginoong Nasino, uh, sa loob po ng isang buwan namin na nung kami po ay nakabalik, ay unti-unti na po namin na ayos, lalo-lalo na po yung peace and order, yung cleanliness ng uh, multinational.
Opo. Mm.
Kasi nung umalis po ako, mga two years na nakalipas, pagbalik ko po, naku, sirang-sira po ang uh, clubhouse, ang dami pong mga nawawalang gamit, di ba?
Alright.
Nagpapa-inventaryo na po ako at sinisimulan ko na po ang uh, rehabilitation ng multinational, no?
Okay. Sige po. Mm.
Habang ang aking pong grupo ay abala sa pagre-rehabilitation, ito naman pong grupo ni Templo Nuevo ay abala sa paninira sa pagkatao ko.
Hindi ko na ho pinapansin kung ano-ano sinasabi nila.
Opo.
No, it's beyond the issue. Ang issue lang ho rito ay yung kung sino ba ang lehitimo na dapat manungkulan sa multinational.
Mhm. Mhm. Alright. Sige po, Ginoong uh, Gacutan, marami pong salamat sa inyo, sir. At uh, good luck po sa inyo.
Oo.
Naway uh, mata- matuldukan na po ang uh, sigalot sa dyan po sa inyo pong uh, lugar. Maraming salamat po.
Oh, salamat din po.
Magandang uh, tanghali po.
Salamat po. Maraming maraming salamat po, Ginoong Nasina.
Salamat po. Opo.
Salamat po.
Si Ginoong Arnel Gacutan po yan, ang uh, presidente po ng Multinational Village Homeowners Association Incorporated.